Agos. Tapos nabaraan pa yata yung agos sa natubo na yan.
Oo.
Bibigay talaga yan.
Lumabas.
Sunod-sunod na yan, tuloy-tuloy na yan.
Gumuho, kuya!
Tuloy-tuloy na yan. Sunod-sunod na yan. Ubos yan.
Ano, dito po kami sa La Marea ngayon, oh, gumuho yung pader, oh.
Talagang hindi kaya yan kasi ano yan eh.
Dong, pera mo sombrero, dong.
Ubos talaga yan pag araw-araw maulan.
Kaya ka na nga, naipandong ko rin, ay.
Kitang-kita na rin. Alam nakaharap lahat eh.
Wala, ayan, oh. Gumuho, oh. Gumuho po ngayon lang, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, guguho pa yan siya. Ayan po. Dito po sa La Maria, gumuho yung pader. Ngayon lang. Tingin ko guguho pa to. Malakas ang tubig eh. Gumuho! Gumuho yung pader. Ano, taga dito yan sila oh. Ayan. Hindi na kasi masyado makatakbo yung tubig eh. Ayun, nasa taas, ang lakas ng tubig oh. Tinulak na ng tubig ang pader. Okay lang naman dito kung ang tubig. Gawa ng diretso po siya sa kanal. Ayan, kanal po yan. Ayan po. Sa baba, may mga kanal din. Papunta na siya sa baba. Pagdating dun sa baba, meron pong parang ano doon, kanal na malaki. Para siyang sapa na maliit. Ay, sapa, maliit talaga sapa. Ayan, kanal po. Oh, hindi na makapasok ng ano, maigi yung tubig sa ano. Mga kanal gawa ng lakas ng agos ng tubig. Ayan po, oh. Ayan, oh. Nakatingin po kami lahat eh. Nakaupo kami dito sa may terrace eh. Yan oh, may terrace po dyan. Yan.
Mag-ingat kayo, baka matabunan kayo dyan.
Kaya nga po yan eh. Yan. Talagang silang matatamaan dito. Ang ano nito, baka bumagsak na dito sa ano nila, ano, Ate Ann. Delikado to. Sana gawa nila to ng paraan. Kailangan ma-report to. Ayan oh. Nabasag na yung aquarium na nandun sa gilid.
Alam ko, tatabi ko lang po. Baka may padisgrasya nito. Hanggang dito po muna. Kumikidlat pa naman. Ingat po ang lahat sa mga umuulan dyan ng lugar or sa lugar ninyo. Ingat po kayo. Uso po landslide.